What's up again, mga kabeshi? Good morning, good morning. This is your sexy Beshi and welcome back sa aking video. So for today's video, mga kabeshi, nakikita niyo. Ay, hindi pala. <laughs> Siyempre maganda tayo, walang pinanganak na tsaka ha. Kayo talaga. So for today's video, mga kabeshi, nandito tayo ngayon sa Half Moon Bay. Gaano kaganda ang Half Moon Bay? Yan ang ipapakita ko sa inyo, mga kabeshi. Paano puntahan ito? So, ayun po, mga kabeshi, nakikita niyo po approaching na bangka, di ba? Yung approaching na bangka na yan, yan ang sinakyan natin to come here in ano, Half Moon Bay. 35 Hong Kong dollar lang yan, balikan. Saan makikita yan? Sai Kung Pier, Hong Kong. Puntahan nyo lang ang Sai Kung Pier. Kung nasa Hong Kong Island kayo, bumaba kayo ng Hang Hau, exit B, sumakay ng 101M, or pwede kayo mag-taxi hanggang Sai Kung Pier. And then ito na po yung matatagpuan ninyo na mga sampan boat. And $35, balikan na po yan. No? So sa balikan na yan, ito na yung makikita ninyo. Ayan. So napakaganda, no? Napakalinis. High tide po ngayon. So ganitong weather, ganitong month po, October 1st, no? October, November, ang pinakamaganda na puntahan talaga ang Hong Kong. Kasi ang weather, hindi mainit, hindi rin malamig. So, kumbaga, autumn time ang pinakamagandang, Shusam, pinakamagandang pupuntahan ninyo na ano na month. Sobrang ganda niya. So ayan, meron na rin canteen dito. Meron na rin siyang CR. Meron na rin siyang changing room. Meron din po yung barbecue ha, barbecue stuff, mga kabeshi, no? Pwede kayo mag-camping din dyan. And scuba diving po is behind on this island. Pwede nyo rin pong tawidin, nasa likod po yan, no? So, ayan, sa mga gustong mag ano, ang ingay ng mga to. Hoy, ginoo ko. Ingay-ingay nyo, ha? Ang ingay eh. So, ayan, ito yung ano, ito yung sampan boat. Ayan. So, ayan, $35 lang po yan. Balikan na yan. So, every 30 minutes, kung makikita nyo kung ano yung binook ninyo na flag, kasi iba-iba ang flag, no? Yun po yung sasakyan ninyo. Huwag nyo pong iwala yung ticket ninyo kasi hindi kayo makakasakay kapag wala yung ticket ninyo. Kung anong flag ang inano ninyo, ang binook ninyo, yun po yung sasakyan ninyo. Alright? So, ayan, bumalik siya kasi may mga, ano siya, may mga pasahero. Ayan. So, every 30 minutes ang lapag ng boat na yan. Alright? So, ayun lang po, mga kabeshi. Sana nagustuhan niyo po ang Half Moon Bay. Love you guys. Ciao.